Ayun, at nilalagay na. Una, meron sa bunganga. Merong ano.
Meron. Oh, eh, ayaw din.
Comment nyo dyan kung anong tawag dun mga kachika sa inyo. Sa dito ata sa lugar namin, ano?
Tagal na yun sa kanya.
Tarabas ba?
Ayaw din.
Tarabas ba tawag nun? Saan nilalagay?
Kabisada.
Kad gornasyon.
Gornasyon.
<laughs> Oh, sa lugar nyo, anong tawag dun mga kachika? Yung mga kulay red na yun. O yung hawak ni Sir.
Ayun yung tarabas.
Tapos, may pangalan na. Ah, ito yung tarabas, yung sa paa.
Oo.
Ah, tarabas pala sa paa. Gornasyon yun sa taas. Oh, sabi sa inyo eh. Huwag kang malito, kuya. Kayang-kaya mo yan. Oh, kabait ah, oh. Tingnan mo, hindi nagagalit, oh.
Ano yan?
Sinusuotan.
Ang pag
Oh, yun naman. Ganun ba lang step by step ng pagkakabit ng trabas at saka ng gor- gornasyon, oh, di ba?
yan, okay. Pareho. Ah, dalawa.
Leto.
Tatlo yung nakaset na yan. May mga
Mm. Ganyan, ang paglalagay.
Eh, sa susunod. Pagka sa sa pesta naman dito sa Ate eh.
Nagkakaroon ng ano doon, tamang bagya sa lagay ng gornasyon.
Sa ano naman tayo kakala? Ah, Kalabaw naman.
Yan.
Sabi ni Tito, eh, be,
Oh, tas kakabit doon. Oh, kabait ah. Oh, nahawakan yung paa. Alikabok. Yan, si Alikabok naka-ready na. Niready na. Kinabit na yung mga parts. Kailangan na lang doon yung ano, kariton. With tag plate pa ha. Mm. Oh, kapogi na ni Alikabok. Sinet na si Alikabok. Inayos na yung mga gamit niya. Tarabas at saka gornasyon. Ay, alam niyo naman mga kachika, hindi ko rin alam ang tawag sa ganun. Hmm. Sa lugar niyo, ano mga tawag doon? Comment niyo dyan. Ah, ito yung kariton.
ay, kahit basta.
Nakakabit na.
Oh, rain or shine yan. Wala pinipili.
Leto na.
May bakal lang.
Kariton na lang ikakabit. Yun, nilalagyan ng support sa mga tuhod. Para maiwasan yung pagka, ano, dapa siguro.
Dito ba maglalagay ng dumadaan? Eh, tatakbo na lang pag isang tapos na. Tatagal lang naman kasi pare sa alis alis nagtataya sa alis.
Hindi, para Papagana una.
Eh, uh, kailangan magkasabay sila para
Babalik. Kailan pwede. Pero kinaano ko, tinawagan.
Hmm.
Baka kasi sa Pampanga, kaya walang
Kariton na lang ang kailangan. Yun na. Kakabit na ang kariton.
Oo.
Kariton. Hmm. Ayun, ready na.
Hindi na alam mo ng tatay.